Mga guys, nandito na tayo sa Bayan Sambayo. Yan yung Bay Central Elementary School. Ginagawa ngayon, no? Yung mga pader dito sa eskwelahan. Ayan, napakalaking eskwelahan din dito. Ngayon nandito na tayo sa kanilang public market. Ayan, araw ng Biyernes ngayon. Ayan, may mga tinda pala ngayon. Ngayon naggagala-gala tayo dito para pakita natin sa inyo. Ayan. Yan, tinda ngayon mga guys. Ayan, maraming mga ukay-ukay. Ayan o. Ayan, ikot-ikot tayo rito. Ayan.
Sa tinitignan mo dati ng price?
Ayan, yung mga nagtitinda ng mga ukay-ukay dito, kanya-kanyang ligpitan na kahapon na. Ayan, ito naman yung kanilang public market dito na bilihan ng mga ulam, mga isda. Ito tayo sa ating mga kaibigan. Ayan. Public market dito. <laughs> Ayan, mga isda nila oh guys, oh, lalaki. <laughs> Ayan, ang mga pangalan nila. Ayan. Ano, musta na? Ayan, kay George yan, nakakalong. Ayan mga guys, dito lang kung gusto nyo, yung mga pinakita ko dito. Ayan yung mga paninda nila, yung mga buhay pa mga isda. Ayan, dito sa public market, sa bayan ng Bay. Ayan. Mga mura lang yung mga bilihan dito guys. Ayan. Sige. Ay, mga ka-subscriber ko sa mga guys. Ayan. Yung mga tropa ko rito na mga nagtitinda. Ayan. <laughs> Ayan. Medyo marami-rami pa yung paninda nila. Ayan, ito din yung mga tropa. Ayan, oh, gawin na. Ayan yung mga isda nila. Ayan mga guys, yung aking mga tropa. Ayan sila mga pangalan nila. Puntahan nyo na lang sa public market dito sa bayan ng Bay. Ito na, konti na lang yung kanilang mga isda. Ayan. Maganda ang lalaki ng mga bangos guys, oh. Ayan. Ayan yung aking kaibigan. Ayan. Oh. Ayan, yung mga isda naman, ang mga mukha naman dito, mga manok. Ayan, yung mga paninda nila. Oh, ayan. Balunan, ayan. Ayan mga pangalan nila mga guys, ang mga pan. Ayan.
Ito lang, puntahan nyo lang dito lang guys, ang Perla. Ayan yung mga kanila pangalan. Andito lang yan sa looban. Madali lang yan puntahan dito kasi maliit naman yung public market sa bayan sa bay. Pero pasensya kayo, baka magalaw yung pang camera ko kasi sira yung aking mga stand kasi hindi pa ako nakabili. Ito yung mga paninda din nila. Ayan, yung mga aking mga tropa yan dito. Ayan, yung mga isda nila. Konti na yung mga paninda nila rito. Ngayon dito naman tayo maggala-gala sa gulayan. Ayan. Yung mga isda nila. Yung mga kasi nakaseparate naman kasi dito guys yung mga paninda dito, yung mga panila rito, yung mga gulayin. Ang dami. Ayan. Ito naman karamihan naman dito sa mga panang manok. Dito ako minsan bumibili ng mga panang manok. Ayan. Lalayo muna tayo doon sa kabila kasi na malakas ang music. Ayan, dito muna tayo. Ayan, yung mga gulay, ito mga damitan naman dito sa mga gamit din sa loob ng bahay. Ayan, mga sapatos. Ayan, mga damitan. Ayan, lalabas tayo mga guys. Ayan mga guys, dito ako bumibili ng pizza nila. Masarap dito. Ito yung mga paninda nila. Ito. Ito yung tinda ng aking kaibigan. Kaya lang wala na siya rito. Ayan, ito yung mga... Kasi ngayon, araw ng Biyernes pala ngayon, ay may tinda pala ngayon. Ayan. Ito naman sa kabila ay okay-okay naman dito. Ayan. Ayan mga guys, oh. Ayan, mga okay-okay naman yan dyan. Ito naman yung labasan. Ayan, labas tayo.
Dalian nyo! Wala niya.
Oh, ayan, kasama ko sa trabaho mga guys yan. Ayan. Biyahe ka? Ayan mga guys. PAPA LON Vlogs.
Ha?
PAPA LON Vlogs.
Papalambag?
Ayan. Ito mga guys, dito yung mga sakay sa mga tricycle. Papunta yan doon sa playa. Ayan. Ito yung bayan sa bayan. Ayan.
Eh mga guys, doon tayo galing sa kabila, doon sa highway, umikot lang ako. Yan, ito yung public market sa Bayan Sambay. Ngayon, pauwi na tayo. Pakita ko lang sa inyo rito yung simbahan. Ito yung mga paninda, yung mga saging. Yan, sa labas. Kasi araw ng Biyernes pa lang ngayon, tinda pa lang ngayon dito sa public market ng Bayan ng Bay. Nandito na napakagandang mga bilihan yan dito guys. Saka mga tao dito, mababait ang mga tao dito. Ayan. Ayan na yung simbahan. Malapit na tayo. Nasa harapan na natin din. Kaya lang hindi pa makita sa camera natin. Ayan. Ito naman, papuntang pala yan, papuntang Calamba. Ayan. Ayan mga guys, oh, ito na yung simbahan sang Bayan sang Bay. Ayan. Isa rin sa pinakalumang simbahan dito sa buong Laguna. Itong San Agustin. Ayan. Okay guys, putulin ko na to. Sa lahat ng mga subscriber ko, maraming salamat. Puputulin ko na. Ingat po kayo at God bless. Hanggang dito lang muna. Bye-bye!